Lalapitan natin ang nakaparadang truck na yan at may bulto-bulto ng palay. zero two three six zero eight ang plate number ng truck. Hi po mga kuya, magandang umaga. Magtatanong lang po. Kanino po itong palay na ibinibilad ngayong araw?
Farmers po.
Saan pong farmers?
Sa Macatcatuit kasi Guimba lang daw yung dapat magbibilad dito.
Sino pong farmers ang may-ari na taga Macatcatuit?
Eh, eh, customer lang po ako dito, tagalog yung pagkain.
Ah, sino nga pong farmers na taga Macatcatuit ang may-ari nito? Kasi wala pa naman pong nagpapaani dito sa Guimba. Sino po ba tatay ang may-ari nitong truck? Po?
Eh, ano lang po, nag-ano lang po ako dito.
Kailangan po din niyo po kilala kung sino po ang may-ari nitong palay.
Ay, magtanong po. Tanong po, baka sakaling kilala nila, eh, sasakay lang po ako sa motor kasi papa, ma-uwi, uwi na ako eh.
Farmers sa Macatcatuit. Sige, tatanungin natin sa Macatcatuit kung sinong farmers. Ayan. So, itong plate number ng truck ay zero two three six zero eight. Mga kuya, magandang umaga. Hi po! Tanong ko lang po, ilang kaban po ba ang palay na ibinibilad ngayon dito sa bypass?
Ay, hindi po namin alam, madam. Ah, tauhan lang po kami, madam.
Ay, sino po may-ari nitong truck?
Ay, ando doon po, naka-umuwi pa, oh, madam.
Baka nasama niyan, madam.
Ito po bang palay, sino may-ari, kuya?
Taga Macatcatuit po.
Sino po?
Yan na lang po tanongin nyo. Kaya ano.
Tatanungin lang po kung sino po may-ari nitong palay na binibilad nyo dito sa bypass. Kasi alangan naman po, kuya, eh, kinakarga nyo dito sa truck nyo, di nyo alam kung sino nagpakarga.
Di pa ako, guys.
Eh, kasi po marami po sila kasi, ma- madam, na kuwan, kaya di po namin uh, kung sino po yung kasama.
Pero taga Macatcatuit po ang may-ari nito.
Opo. Madam, sila ba? Tapos yan, yan po. Eh, madam, ayun po, yung doon po sa Kakatsuit, anong daw?
Eh, ito pong isang X F G six zero six ang plate number ng truck.